May paparating na bagyo. Hindi po basta bagyo, napakalakas na bagyo po!
Ang batang to. Maaari kaya siya ang... Wala naman palang sinabi sa akin yung bagyong yun eh. Oy, ikaw muna sa timon.
Ay, opo!
Kapag ninuya niyo yan, bubuti ang pakiramdam niyo.
Ang batang yun na naman.
Ang asim naman ng mansanas na to.
Aba, aba. Mukhang may iilan din palang tigasin na naligaw dito sa barkong to ngayon ha. Bago ang lahat, kung maaari magpakilala muna kayong tatlo.
Ako po si Gon!
Ako, Kurapika ang pangalan ko.
Ako lang naman si Leorio.
Ngayon sabihin niyo nga sa akin, bakit niyo gusto maging hunter?
Gusto ko po maging hunter kasi hunter ang tatay ko.
Kung ganon, anak nga ni Jin ang batang ito. Sa wakas, dumating na rin ang takdang panahon.
Ako ang natitirang huling miyembro ng angkan ng Kuruta. Ang buong angkan ko ay nilipol ng isang grupo ng mga kriminal 4 na taon nang nakakaraan. Iisa lang ang layunin ko sa pagiging hunter, ang hanapin ang Phantom Gang.
Sa madaling salita, gusto mo lang pala ay maghigante. Bakit ka nandito? Kailangan mo pa bang maging hunter para lang gawin ang bagay na yon?
Sa lahat ng narinig kong lumabas sa bibig mo, Leorio, yan na sigurong pinakawalang kwenta.
Gusto ko ng pera. Kahit anong gusto mo, pwede mo pa sa'yo pag may datong ka! Sarili kong palasyo! Magarang kotse! Mamahaling alak! Yeah!
Sayang lang hindi nabibili ng perang delikadesa.
Kainis! Mabuti na lang at nahuli namin ang mga paa mo. Kundi malamang sa tiyan ng pating ka namin pupulutin ngayon.
Ikaw talaga, Gon. Mapanganib yung ginawa mong yun.
Pero okay naman ang kinalabasan, di ba? Nahuli niyo ako. Sabay na sabay pa nga kayo eh.
Inamin kong bastos yung ginawa ko. Pasensya ka na sa akin ha, Mr. Leorio.
Ha? Binabawi ko na lahat ng masasamang sinabi ko tungkol sa'yo. Di ko naman sinasadya eh.
Okay lang, kalimutan mo na yun.
Nakakatuwa naman! Nagugustuhan ko na kayo! At para sa akin, pasado kayong tatlo!